Hello mga kabogs, kumusta kayo lahat dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. For today, bibili tayo ng isda ito sa fishport. Alright. Maganda itong fishport nila dito eh. Kaya pakita ko sa inyo. Bogs. Mga kabogs, yan. Yan tayo bibili ng isda. Fishport yan. Mga fresh na isda. Mga bagong huli. Yan tayo pupunta. Ah, yan ang mga ano, mga fishermans. Madami. Yan, saka dun. Tingnan natin kung ano yung binebentang isda nila ngayon. Kasi mga fresh yan. Yan. Yun. Gandang weather ngayon. Hindi gaano malamig. So ito mga kabogs, uh, pagbibili, dito titingnan, parang bulletin board nila. So yan. Tapos, malalaman mo dito kung ano binebenta. Yan. Oh, so mga bogs, uh, meron ng ano, binebenta ngayon, ano, sea urchin sa G thirty-four.
Ang dami. Ang dami.
<laughs> So titingnan natin, uh, live sea urchin. Tingnan natin kung magkano. <clears throat> Try natin. Mga kabogs, yan. Yung mga isda. <laughs> Mga nanguhuli ng isda. Diyan tayo mamimili. Pero sabi nila, wala pa. Alas onse pa raw. Pero pag Saturday dito, ano yan? Talagang uh, maaga pa lang meron na. Pero ngayon wala daw. Mamayang eleven pa. Yan. Yan, hanggang doon. Yan yung mga mangingisda. Diyan. Dati dito kami bumili ng ano, ng crab. Yan, yan. Diyan. So babalikan na lang natin mamaya. So hanapin natin yung G thirty-four.
G thirty-five.
So doon natin na ano,
Doon natin ang
doon tayo bibili ng <laughs> sea urchin.
Orchinta.
Yan. Yan ang mga fishing boat dito. Yan. So mga kabogs, ito G thirty-four. So nandyan yung live sea urchin. Ito tayo. Na yan. Hanapin natin yung okay, hanapin natin yung ano na yun, yung boat na yun. G thirty-four. Hmm.
Nicole walks up.
Ito yung mga boat. Ito yung mga boat dito. Tataka kayo kung sino naghahawak ng
Hindi sila nakita.
Olive.
Go!
Alright. Let's go.
Where are we going?
G thirty-four. Bingo. Tayo ng live sea urchin.
Talk more. Wow.
Okay. Sa dulo. Ito na, ito na yung mga mga bogs, yung ano, live sea urchin. Kakarating lang ng ano, ng fisherman. So, ayan, nasa ilalim yung boy, yung ano yan, ng palutang na yan. Diyan.
How are you guys today?
Very good. There you go. Oh, there you go. Yan yung ano, live sea urchin. Yan. Yan siya. Lalaki oh. Wow. There you go. Ah, bibili tayo niyan. Sarap yan. Fresh na fresh. Meron pa yan dyan sa ilalim. Binubunot lang nila dito.
Uh, uh, no, he is.
Oh, okay.
<laughs> uh, they are twelve dollars and fifty cents a pound.
There you go.
This guy is about five, six dollars.
Thomas, it might be very spiky. They're
He's very
Wow.
alive. Do you know they're alive?
brave, isn't he?
<laughs>
They're alive, Thomas. They're alive.
There you go.
Let's leave it open.
Buhay pa yan, mga kabogs.
Are they alive, sir?
Buhay.
Yes, they are.
Buhay na buhay.
Moving.
Oh my gosh. Are they spiky? Can they can they poke you?
Oh, they're not too.
Yan.
Yeah, if you do, if you step on them, I wouldn't be good.
No, they sure wouldn't.
Yeah.
Bili tayo niyan.
Do you want some?
Kain tayo.
Yes.
Yeah, that was a yes.
<laughs>
Oh, it's not that pokey.
Is it? Oh, urchin.
You can feel it move on your hand.
You wanna hold it?
You want to touch it, Thomas? Oh my gosh. <laughs> Oh
So.
Eh.
wow, yeah, you can feel it moving. <laughs> Mom, do you want to try?
Ayan.
Yeah, just don't drop the phones in the water.
Have you ever eaten one of these?
Oh, I try not to push you in the water.
Ayan mga bogs, bili tayo niyan.
Uh, alive.
Uh, we can do Zelle or
Ayan na mga bogs, uh, bumili tayo mga fifteen kapiraso.
I can't believe how amazing these these are.
Ayan, mga live sea urchin.
Thomas,
six,
fifteen pieces ang binili natin.
he looks like Santa.
Try natin kung masarap.
seven,
Sushi, ano? Sushi grade.
He's a
nine.
Alright.
What do you think there, Bear?
and do you want to know that these these live
ten,
Very good.
and you know that that there's a man on that boat, and you know what he does?
eleven,
He's like a diving
Ayan. Ano tayong binibili.
twelve,
dives down and he finds them.
Tikman natin kung masarap.
thirteen,
Buhay pa yan, oh. Gumagalaw. Still alive.
He's a diving fisherman.
fourteen.
There you go. Kita niyo yan mga kabogs. Yan ang binili natin. So, medyo pricey lang siya ng kaunti.
No, six five oh, nine nine five, four four seven three.
Ito yung price niya. Yan. one hundred twenty-three
Should read John Charles Burks.
dollars. Okay? Yan. So, fifteen kapiraso yan. Yan. So, try natin kung masarap. Buhay na buhay.
What was the number again?
Mm, pero hindi naman siya nakakatusok.
Uh, six five oh, nine nine five,
Six five oh nine nine five
Sea urchin.
four four seven three.
four four seven.
Yeah. <laughs> Mga folks, ito na ating nabili. fifteen pieces na uh, sea urchin. So, one hundred twenty-three dollars ang binayaran natin. So, titikman lang natin for experience lang dito sa Marina.
Okay. Tell them we're getting ice.
At saka bibili kami ng ice. <laughs> Kasi mas maganda ito, ipapatong natin sa ice.
Okay.
So may, may dala tayong cooler sa car. So ilalagay natin doon. So ito yung Marina. Yan.
Marina, Marina.
Dito kami bumili ng mga isda. Buhay na isda. Buhay na buhay. Nagsasalita pa. So ito mga kabogs, oh. Tikman natin mamaya.
Bye.
Pwede na.
Sige pa.
Oh, mga kabogs, bumili ulit tayo ng ano, isa pa. Oyster. Talaba.
twenty piece.
twenty pieces. Saka ano, uh, salmon head. Para pang sigang. Woo!
Careful, Ma.
Tara oh. Hello mga kabogs. So ito na yung ating binili kanina na oyster. So titikman natin kung masarap. Alright, ito na. Ito siya ngayon. Here we go. Matamis. Matamis-tamis. May sabaw pa. Alright mga kabogs. <laughs>